Alam mo ba na posibleng naghihintay lamang ng tamang salita ang iyong kagalingan? Paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong tatlong awit sa Biblia na hindi lang nakakapagbigay pag-asa, kundi may literal na kapangyarihang magpagaling ng anumang karamdaman? Marahil ngayon mo lamang narinig ito, ngunit panahon na upang tanggapin mo ang katotohanan na maaaring baguhin ang takbo ng iyong buhay. Hindi ito ordinaryong video na naglalaman ng mga simpleng payo tungkol sa kalusugan. Ang ibabahagi ko sa iyo ngayon ay matapang at kontrobersyal, sapagkat marami ang hindi naniniwalang posible ang kagalingan sa pamamagitan lamang ng mga sinaunang salita. Ngunit ang mga salitang ito ay hindi lamang basta salita, ito ay may buhay at kapangyarihang subok na sa panahon, paulit-ulit na napatunayan ng marami. Marahil ay nasubukan mo na ang iba't ibang paraan upang gumaling, gamot, operasyon, therapy, ngunit paano kung ang tunay na lunas ay matagal nang nakasulat at naghihintay lamang na iyong madiskubre? Ano ang mawawala kung bibigyan mo ng pagkakataon ang espiritual na kagalingan mula sa Biblia? Ngayong araw, hinihimok kitang buksan mo ang iyong puso at isip dahil baka narito ang sagot na matagal mo nang hinahanap.